Welcome to Tagalog Movie Recap.
Maligayang pagdating sa Screen Recaps at ngayon kami ay magre-recap ng pelikulang Queen of Hearts. Inihahanda ni Anna ang kanyang mga anak para sa paaralan habang ang kanyang asawang si Peter ay malungkot na nagpapayo siya sa mga kliyente sa bahay. Pinagtatalunan ng mag-asawa ito ay batang babaeng kliyente na nagkaroon ng pito ang mga kasosyo sa isang taon ay kinakabahan tingnan si Anna sa gabi. Nagbasa si Anna ng kwento sa kanyang mga anak na babae, isang anak na babae na nanatiling gising para batiin muna ang mga bisita kapag umuwi si Peter. Si Anna ay nagtatrabaho sa The Dinala ni Veranda Peter ang kanyang anak na si Gustav upang makilala ang pamilya. Pagkatapos ng pagpapakilala ng mga anak na babae, tuwang-tuwang nagbibigay ng mga regalo kay Gustav at kay Peter. Iminumungkahi ni Gustav na ayos na sa kanyang bago kwarto. Nagmanicure si Anna at nagsasabi sa kanyang kapatid na si Lena tungkol sa kanya anak ng asawa. Sa pagbabalik nakita ni Anna keychain ni Gustav at pumunta sa kwarto niya upang ibalik ito simula sa pag-aayos ng kanyang gulo. Sa hapon sinusundo ni Anna ang kanyang mga anak kung saan hindi mahanap ni na Peter at Gustav common ground at pinagtatalunan si Gustav isang lakad habang nagrereklamo si Peter kay Anna. Gusto ng kanyang anak na si Anna na madama ni Gustav ang kanyang bahagi ng pamilya. Pagkatapos ng pagdinig sa korte kay Anna, sumusuporta sa kinakabahan na kliyente sa parking lot. Anna admonises ang nasasakdal sa kanyang kasalukuyang kaso mamaya. Ninakawan ang bahay ni Anna kaya sinabi niya ang kanyang asawa ay hiniling niya kay Gustav na suriin ang kanyang asawa si Lid para sa mga nawawalang mahahalagang bagay. Mamaya ang ang abogado ay pinagsasabihan para sa etika mga paglabag na nakikipagtalo siya sa kanyang kapareha tungkol sa nangyari sa car park. Ang ang pangunahing tauhang babae ay tiyak na ginawa niya ang tama bagay sa pamamagitan ng pagsaway sa hamak na si Anna. Nagpa siya na maglaba habang nagbubukod-bukod damit na may nakita siyang susing-sing-sing sa kanya boyfriend's jeans na nakalimutan niya. Bumalik pag-uwi ni Gustav ang binigay sa kanya ng pangunahing tauhang babae ang keychain pabalik sa kanya. Napeke ni Gustav ang pagnanakaw at nagmumungkahi na ipagtapat niya ang lahat sa kanya si tatay at ang pulis ay pinangako rin niya to keep it secret kung madami pa siya kasama ang kanilang pamilya sa isang barbecue. Naglalaro si Gustav sa labas kasama ang kambal. Ang ang mga lalaki ay nagsasaya sa damuhan habang siya interviewin ang mga kapatid na babae tungkol sa kanilang mga paboritong bagay na nagtatala ng kanilang mga sagot. Sa dictaphone ni Peter mamaya gumagana si Anna sa dining room na may wine. Gusta ay dumating umuwi kasama ang kanyang kasintahan na si Amanda. Siya pagpapakilala niya sa kanyang madrasta noon. Pumunta sila sa kanyang kwarto nang marinig niya ang mag-asawa na matalik na mag-isa. Anna relaxes.
Sa kanyang silid at sinusuri ang kanyang refleksyon sa salamin. Kinabukasan nagtatrabaho siya masigasig sa korte. Ng gabing iyon inaakit si Pedro at ang mag-asawa ay gumugol ng madamdaming gabing mag-isa magkasama sa sakatapusan ng linggo. Dinadala ni Ana ang kanyang mga anak kalikasan. Nakaupo siya sa tabing ilog bilang ang angkambal ay nagtitipon ng mga kabibi. Nagpa- bumaba sa kotse at kausap si Ana. Ang anak ni Peter ay interesado sa kanyang mga tato, tinutulungan niya itong pumili ng pwesto sa kanyang braso. Maya-maya dumating ang mga bisita ni Peter na boring. Anna diving things up, she turns on musika at nagsimulang sumayaw ngunit hindi pinapansin. Gumagawa si Anna ng isa pang cocktail at paglabas niya ay napansin niyang may babaeng nakarinig sa bar kasama ang boyfriend niyang si Anna ay bumili Gusty ng inumin at nagtanong tungkol sa kanya relasyon kay Amanda. Kay Komi siya hinalikan siya sa labi na naramdaman ni Peter galit dahil pinabayaan siya ng asawa niya aliwin ang mga bisita habang siya ay pumunta para sa lakad sa opisina ni review ni Anna ang kaso materyales kasama ang kanyang katulong upang makapagpahinga. Pagkatapos ng trabaho ay bumisita si Anna sa kalapit na lawa sa bahay. Nakita niya si Peter na nakikipaglaro sa kanila. Mga anak na babae. Biglang lumapit si Gustav. Napansin ni Anna ang gwapong profile ni Gustav. Hinaplos ni Gustav ang kamay ng kanyang stepmother. Kusina nakita ni Anna na bukas ang pinto ni Gustav habang nagbabasa siya sa kama ay tahimik siyang umupo sa tabi sa kanya at nagpamasahe na siya naman. Nag-enjoy, naging intimate sila sa floor sa umaga. Anna pabigla-bigla binili si Gustav ng laptop na wala pagkonsulta kay Pedro. Nang malaman ni Pedro ang ang mamahaling regalo na hiniling niya kay Anna, pag-usapan muna ang malalaking pagbili sa kanya. Isang gabi nagpunta ang mag-asawa sa restaurant nang sila ay umuwi ng gabi. Nais ni Anna na mapawi ang tensyon sa Peter niya. Inimbitahan niya ang kanyang asawa kanilang silid tulugan upang maging matalik. Gayunpaman ayaw baguhin ni Peter ang kanyang mga ugali na ikinalungkot ni Anna. Kinabukasan Anna nakipag-usap sa isang kliyente at iginiit ang batang babae makipag-ugnayan sa mga serbisyong panlipunan sa bahay. Ginugol ni Gustav ang oras sa pagbabasa sa kanyang mga kapatid na babae na ikinatuwa ni Anna dahil ipinakita nito sa kanya ay bahagi ng pamilya. Ng maglaon nag-aayos pagkatapos kumain nakita ni Anna si Gustav sa ibaba ay nagkulong ang mag-asawa ang banyo upang makahanap ng ginhawa. Pribadong oras na magkasama sa kagubatan sa bahay. Pinatulog niya ang mga bata sa umagang nagpunta siya para batiin si Gustav. Araw mula noong kaarawan ng kambal nais ni Anna na kumuha ng tubig para sa mga bisita habang naghihintay si Gustav sa dining room upang batiin siya sa holiday. Nakita sila ng kapatid ni Anna na magkasama ang pangunahing tauhang babae ay galit kay Anna at isinasaalang-alang mali ang relasyon nila kaya pumunta siya home feeling guilty. Gustong tumulong ni Gustav naglinis si Anna.
Pagkatapos ng mga bisita pero si Anna ay bastos sa kanya na nakakasakit sa mga kabataan lalaki na sinusubukang akitin ang panauhin pansin. Gustav umakyat sa isang puno ngunit sa kanya nakakasama ng loob ang kanyang ama na si Peter na hinihiling sa kanya na bumaba sa Gustav Falls ngunit ay hindi nasaktan kahit na siya ay nagbibiro tungkol dito. Lalong nagalit ang kanyang ama na ikinagalit ni Gustav na mamasyal sa gubat. Si Peter reklamo muli kay Anna tungkol sa anak niya pag-uugali na nahihirapan makipag-usap sa ngayon ay nasa hustong gulang na Gustav sa kagubatan upang makipag-usap ng pribado. Nagpasya ang heroine na wakasan ang kanilang pag-iibigan at hiniling kay Gustav na huwag magsalita tungkol sa kanila time alone together. Mamaya ang bida nakita ang kanyang asawang sina Peter at Gustav sa labas ng bahay nila. Peter gustong gumastos oras na mag-isa kasama si Gustav sa kanilang tag-araw bahay sa Sweden. Tinutuligsa ng pangunahing tauhang babae kanyang asawa dahil sa hindi sapat na oras kasama ang kanilang kambal na ipinaalam ni Peter kay Anna tungkol sa tawag ni Lena. Bago matulog si Anna nagbabasa sa mga batang babae na nagtataka kung bakit mayroon sila hindi nagbakasyon kasama ang kanyang ama. At humihinto si Kuya sa bahay ng kanyang ate bago ang paaralan. Gusto ni Anna at ng mga bata para ipaliwanag ang sarili kay Lena pero ginagawa ni Lena ayokong makinig sa mga palusot ni Anna, isipin ang kanyang buhay. Pag-uwi ni Anna nag-iwan siya ng voice message para kay Peter. Maya-maya pupunta siya para sunduin ang kanyang mga anak sa paaralan. Hinahanap ang kanyang telepono sa kotse. Nabigo si Anna na kontrolin ang sasakyan. Napansin ng mga babae na kanilang ama pagkatapos ng mga anak ay natutulog sa dining room. Kausap ni Peter ang kanyang asawa ay binanggit niya na gusto ni Gustav nakatira sa isang boarding house na nakakagulat kay Anna. Inamin ng binatilyo na sila ni Anna nagkakaroon ng affair para ilihis ang asawa niya pansin mula sa kapakanan siya. Huwad sinabi sa kanyang asawa na ninakawan ni Gustav ang bahay. Manipulahin ni Anna ang kanyang asawa. Damdaming gustong pakalmayin ni Peter ang kanyang nararamdaman ng asawa. Anna kinuha ang mga tala na ang kanyang anak na si Gustav ay patuloy na nakatago sa kanya kwarto. Nagpasya si Peter na harapin si Gustav sa harap ni Anna at hinihiling na siya aminin sa kasinungalingang itinanggi ni Gustav na siya at kahit anong gawin ni Peter ang kanyang kaibigang babae ay inaakusahan sila ni Gustav na napagtanto iyon. Hindi naniniwala si Pedro sa kanyang mga pagtanggi. Galit na iniluwa ni Gustav ang mukha ng babae nang she approaches to talk. Then kinarga niya mga gamit sa kotse ng kanyang ama at nagpaalam sa kanyang mga kapatid na babae na si Peter at malungkot na umupo si Anna sa sala na tumulong sa kanya na naghihintay si Gustav kay Anna pagkatapos ng trabaho at hinihiling niyang sabihin sa kanya ama ang katotohanan na inaniniwalaan ni Anna ang teenager ay sinusubukang i-blackmail sa kanya. Gusto ni Gustav na makipagkasundo sa kanila at lumayo sa pamilya kapag Pasko. Ang mga batang babae ay tumatanggap ng isang tuta bilang isang regalo. Gabing kumatok si Gustav sa pinto na gusto para kausapin si Peter ngunit hinabol siya ni Anna palayo na nagsasabing siya ay masyadong mapanghimasok at dapat umalis papuntang boarding house sa bakasyon. Tinangka ni Anna na makipagkasundo ang kanyang kapatid na si Peter ay nasa telepono ang kanyang dating asawa ay anak pala nila.
Nawala na si Gustav sa mga lakad ng pangunahing tauhang babae ang kanyang aso sa kakahuyan pagkatapos ay bumalik sa bahay. Nagulat ang mga bata na hindi umalis paaralan na sinabi sa kanya ni Peter na pupunta siya Stockholm para tulungan ang mga pulis na maghanap. Gusto ni Gustav Anna na sumama sa kanya pero si Peter tanggi habang nag-aalalang naghihintay ng balita si Anna. Pinahihirapan ng pagsisisi sa salamin niya may nakita siyang multo na nakatingin sa kanya. Nagdurusa ng pagkasira naghalusinate si Anna mga multo sa lahat ng dako pabalik sa kwarto. Sinusubukan niyang aliwin si Peter ngunit siya nagagalit sa pagkawala ng gusto sa pelikula. Tapusin ang pamilya ay nagtitipon upang magluksa kay Gustav. Si Peter at ang mga batang babae ay nauuna habang si Anna isinasara ang bahay at sumusunod sa nakahiwalay mula sa kanyang pagdadalamhati pamilya na akala ko ginagawa ko okay God paano ko natapos ta sa tingin ko nakakakuha ko ng mga gamit.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.